Ayun guys, so i-check natin tong smart washer. Yan, Samsung. Yan. Ang issue niya, hindi nagkakarga ng tubig. So, test natin. Muna. For, check muna natin. Open ang faucet for, yan, sa supply. Then, power on. Super clean water. Kung ano pa man. Lagay muna natin, wait. Dito muna. Level one lang. Yan, lowest. And then, start. Ayan, nag-drain yung previous ano niya, water accumulation. Siguro, drops by drops lang ang karga niya. Chinek ko na yung yung filter, yung parang screen, yung screen filter. Wala namang silk, wala namang nakabara. So, i-diagnose natin siya. Wait up. Nagko-configure siya. Nagko-configure pa siya. Ayan. Kung ilang minutes, based sa kung ilan ang timbang ng karga na laundry. Come on. Ayun. thirty-six minutes. Yun. As you can see, hindi siya proper ang ano, ang karga ng tubig. Diba? So, kung mangyari man yan sa inyo, sa smart washer nyo, or sa washer nyo, usually, wala siyang error code. Wala siyang error code. Dito, wala siyang code, walang error code. So, commonly, nangyayari siya na clog ang supply ng tubig. Wala siyang error code. Lalo na sa mga uh, ang water supply or ang source ng ano nyo, ng supply ng tubig ay deep well. Nangyayari kasi pag deep well, nandyan lahat ang ano, uh, hard water pa siya. Nagka-calcify, may naninigas. Ayan. So, yeah. Stop muna natin siya at baka masira.
Ayan. Then, bubuksan natin siya para, ano, para ma-check. Close muna ang tubig. Siyempre. Ayan. So, kung may error code, pwede siya i-diagnose through smart apps. Yan. Yan. So, i-open ko siya. Papakita ko sa inyo kung paano nililinisan siya or paano siya, ano, uh, tino-troubleshoot. Ang ano ko nito, ang uh, initial diagnosis sa ganito is yung ano niya, solenoid, solenoid valve. May dalawa kasi siyang solenoid ang ganito, um, para sa hot water or sa tap water or yung faucet water. Ayan. So, open natin siya. So, ayun guys, um, binuksan ko na ang likod. Ayan. So, ito siya, yung tinat sinasabi kong solenoid valve. Itong dalawa pong ito. Ayan. So, kung bakit ito yung initial diagnosis natin or hinala natin. Kasi first line, nadadaanan lagi ng tubig from the faucet. So, ito yung supply hose niya, supply line. Papasok muna siya dito sa trap or sa, ano, sa filter. Yan, check, check niya siya kung madumi or whatever. Minsan may mga cloggings yun dyan. It's either galing sa pressure tank yung mga kalakalawang or lumot, or kung ang tubig nyo ay directly galing sa uh, gravity tank, or kung sa iba naman, uh, even sa ano, raw, ano, raw water. And even nawasa, even itong itong may chlorine ng tubig, pwede may instances pa na ano, na naka-clog. Ito. So, i-detach natin itong solenoid valve. Tatanggalin lang ito. Pero, iingatan na ito kasi may ano siya, may polarity. Tatandaan natin lagi. Ayan. So, kung hindi tayo familiar, mahalaga may smartphone, pipicture natin. Halimbawa ganito, ang ginagawa ko dati nung nag-start ako, pinipicturean ko. So, black left, blue right. Ganun siya. Ginagawa ko. So, babaklasin natin para maipakita ko sa inyo. Ayan.
Ayun. So, ito na guys yung solenoid valve. Dito yung intake. Ayan. Tanggalin lang natin siya ganyan. Isa lang yan, kahit, kahit daliri, kaya yan. Kaso ingat lang at minsan matulis yung ano, yung screen, ano, screen trap. Ganyan lang. Yun, tubig. So, yun, walang pumapasok na tubig. Madali lang ang pagtanggal nito. <clears throat> Tatandaan lang natin na hindi mag, ano, hindi tayo malipat kung saan ilalagay yung. So, itong solenoid valve, left, right. So, dalawa siya. Bakit? Ang isa, napasok sa pagkarga ng tubig sa laundry directly para sa soap. Ang isa para sa Fabcon. Ayan. So, magkaiba siya. So, ito, ang mechanism ng black left para sa Fabcon. Ayan. So, pakatapos ng pakatapos ng wash, ito na. Yung rinse, ito na. Quick rinse, wash. Ayan. Madali lang siya. Kailangan siya ng flat screw lang. Ayan. Iingatan. Ayan. Bubukas. Ayan. Ayan. So, kung hindi, para hindi malipat, kung saan siya tinanggal, dun mo din siya i-place, ilalagay. Kung saan din siya ano, facing. Ayan. Maganda pa rin i-apply ang pagiging U C sa ganitong ano, ginagawa. Ayan. So, check, check. Okay naman. So, left, black left, blue right. Ah, banas. So, ito na siya. I-open lang kasi may ano siya, may thread. Open lang. Yung dalawa, i-open. Ayan. Kahit gamit lang ng pliers kung hindi kaya ng kamay. Kasi pwede ng iba, madulas gawa ng lumot or ano, silk na nagpapadulas or kumapit na. Ayun. So, kung sa left siya, galing, left mo din siya i-place. Same as itong isa. Ayan. Check, visual check.
Okay naman. Blow. Open. Okay naman siya. So, dito na tayo sa dalawang um, gate mag ano, concentrate ng cleaning. So, unahin ko ang left. Ayan, makikita naman. Gamit tayo ng medyo akmang tool. Ayan, makikita naman may mga nanigas na siya. Ganyan, mga nag-calcify. Dito kasi deep well ang ano, deep well ang source ng supply ng tubig. So, maliit. Makita maliit ng butas. Lalo na ito. Para sa, ano, sa pagkarga sa laundry, sa pag-start. So, kaya wala na siya masyadong, as you can see kanina po. Wala masyadong nakargang tubig. Ayan. Akma ba? Ayun, enough. Ayun. Tama lang. Then, tatanggalin itong rubber. So, kung paano natin siya tinanggal, ganun din natin siya ano, para matandaan natin. Yan, lahat ng details. Pay attention tayo sa mga details. Maliit na butas, kung may clog, check pa rin. So, mahalaga na may pamunas. Ayan. This one, double check. Itong tools na gamit ko ay maliliit na to, na screw. Ito flat screw, ginagamit ko sa vape. Para siya pag nag-ano ko, pag nagre-recoil, pag nagbi-build. Ito nga pala, uy, shout out. Demon Vape. Yan. Premium three M G gamit ko. Check, check, check. Blow. Medyo okay na din. Punas. Para hindi malito. Yan, line up natin. At ito, ito yung parang ano niya, parang piston na ang ano siya. Effect. Ayan. Yan ang pinaka-gate niya. Tinutulak siya. Dahan-dahan sa pag ano, ingatan may maliit na ano niya, spring. Ayan. Ayan, ingatan siya. Hindi, baka tumalsik. Balik ko muna. Okay naman. Yung gate, okay naman.
Okay naman. Minsan, pinapasok kasi ng tubig, bumibigat. Okay. So, ito siya. Ito siya. So, kinuha natin, bakal sa loob. Rubber sa taas. Ayan. Same testing. Ayun. Yun, nakita ko yung dumi. Ganun lang siya guys, kasimple. Hmm, natutunan din sa paulit-ulit na pag-troubleshoot. Sa pag ganito, kapag nagawa natin to, makakasave tayo dyan five to five to seven thousand, five thousand to seven thousand. Commonly kasi ganyan ang ano, ang singil ng ano, kung tatawag tayo kung saan natin binili yung washer at mag-avail pa tayo ng ano, lalo na yung mga lagpas na sa ano, lagpas na sa warranty. So yun, makita nyo may build up ng ano, calcification. Ayan, matingay asin-asin. Yan, sa tubig yan. Sa tubig galing. Ayan. Ingat lamang sa pag-ano spring at min, sa sobrang pino niya, madali siya ma-deform. So, yung pag nagpatawag tayo ng technician para i-troubleshoot siya, matagal. And then, sa diagnosis pa lang, may charges na. So, mainam pa rin kapag natututo tayo sa ganitong mga basics. Ayan. Good. Blow check. Good. Oh, sorry. Hindi pala yun. Kaya pala good. Punas. Line. Blow check. Bad. Okay. Blow. Okay na siya. Good. So, ibabalik natin siya kung paano natin tinanggal. Ayan. Suot lang. Again, guys, ito. Tinatawag na solenoid valve. Ayan. Ito yung dalawang solenoid niya.
Then, ito yung pinaka nagdi-dispense. Ito yung nag-dictate kung ano yung nakaset sa machine board niya na ano, na oras, na minute, yan. Kailangan na level ng tubig, I should say. Ayan. Ayan. Ganun lang siya kadali. So, left, right. Ito. Babalik lamang natin. Oh, wait up. Sorry, check pa natin ito. Ayun, may nakita pa ako. Yan. Dito. Pero, yan. Commonly dito na nagkakaroon ng clog. May harang. Yan, no? Mga namumuti. So, ayun, nailabas. Very good. Ingat lamang tayo sa pagtanggal dito ng mga na-stuck na dumi. Dahil kapag hindi natin nailabas dito, ito pala, pwede siya pumasok. And ito naman ang matitrigger. Good. Good. So, check. Visual check. Kung may clog, wala. So, balikan natin. Ganun na siya. Ito, tamang pamulsa lang, hindi sobrang si ano, sobrang lakas ng pagkakaipit, pagkakapress. Para hindi rin maano, ma-damage. Hmm. Ingat na ingat na, ba, na hindi ito mabasag or makrack. Makrack siya. At wala nang pressure ang tubig niyan. At worst case scenario, pwedeng tumapon sa ibang ano, electronics kapag sumirit. Kasi malakas ang pressure niya. Yun. Yun. Again.
Nice. Then ito, check din natin to. Blow. Ayun, tanggal yung mga nakaharang. Okay. Good. Hmm. Okay. So, babalik na natin siya. Babalik na siya. Madali lang. Madaling madali lang. So, ayan siya. Diba? Diyan po siya ibinabalik. Sa salpak. Napakadali lang. Sa salpak. Clear ba? Isasalpak muna. Wait. Clear. Okay. Sasalpak muna yung dalawang nozzle. Then, press. Dapat maiging na isalpak. Okay. So, always make sure na hindi basa or nabasa sa pagtanggal natin ng supply hose, na hindi naapektuhan ng basa yung mga may kinalaman sa electronic. So, alam natin pwede mangyari dyan. Mag-short yan. So, black left, blue right. Okay. Then, bago natin ibalik, yan yung cover sa likod. Yan, mga screw. Uh, i-test run muna natin kung magkakarga nga siya. Okay? Para in case naman malaman natin, makita natin hindi pa siya ganon ka-good, at least hindi na tayo magpapaklas ulit or mauulit. Hmm. So bago, na, bago natin siyang isaksak, ibalik muna natin ang, ilagay muna natin ang tubig. Yan. Dahil pag inuna natin, pag inuna natin siyang bigyan ng power, delikado pa rin kung iisipin dahil basa ang kamay natin kapag ingat. Yan. Okay. Tapos, sasaksak natin. And then, open natin yung tubig.
Yung gripo. Then, uulitin natin yung, oh shoot. Ayan. Huwag ko na. Power. Water level. Level one lang. Lowest level ng wash. Oh, busog ako. So, start. Let's see. May mga ano siya. May mga nanigas na sa glass. Nagko-configure siya. Kung ilang minutes. Ayan, come on. Come on. Let's go, let's go. Do it. Let's go. Ayan, malapit na. Mm-mm-mm. Okay. Na hindi tayo mapahiya. Oh, di ba? Very good na. Kakarga na siya. Ang lakas na. Ang galing. Oh, shit, sorry. Ouch, medyo hindi ganun ka-clear. Let's try to. Okay? Ganun lang po kadali. So, ayan. Ganun siya kadali. Diba? Sana may natutunan kayo. Sana natulungan ko kayo. Nabigyan ng konting idea. Thank you! Ayan, good na siya, diba? So, kailangan natin i-post muna. Kasi, kapag dumami yung tubig, mahihirapan tayong ibalik. At sobrang bigat. <laughs> Sa pagbaklas naman pala, para hindi mahirapan or magkandawala ang mga screw, maganda na kung saan siyang socket nakalagay, kung hindi pa ganun ka-familiar, yan, may ilalagay. May baba na muna natin meantime may ilalagay. Kaya ingat lang din kung saan siya tinanggal, maging conscious tayo na dun din natin siya ila ibabalik. Kahit pareha ano, kahit pareho ang ano, ang thread nila para hindi masugat since plastic against metal. Pwedeng malus thread ang plastic. Yan. So good na siya guys.
Okay, thank you.